Dito ako ngayon sa may Divisoria. Bibili na ako rito ng gamit. Gamit namin sa trabaho. Ganda, ang ganda na rito. Ang linis na ng kalsada. Hindi katulad ng dati. So, bibili ako ng buta kasi kinulang kami. Yung sa mga naka-duty sa U S T, kinulang kami ng dalawang set. Kakampas ako rito sa may hardware. Ito na yung mga kapote nila. Titingin din ako. Wala akong makita. Sa online, ang hirap mag-order sa online. Magkano ito? four fifty parehas. Num-, uh, size nine saka eight. Pwede tanggalin. Mga kinulang kami. Yung mga ginagamit kasi nila doon, ano, sa amin ng brand. Hindi ito yung nagtitikal.
Wala, hindi yan. Wala, wala.
Hindi ito yung nagtitikal lang ano, ito, di ba?
Japan yun.
Sige, para si buwa mo. Dalawang piraso lang bibilhin ko. Kinulang lang kami kasi fifteen yung naka-duty roon.
Pangalan ito, pangalan. Pangalan.
Ilagay mo sa ano, M I Electrical.
Ha?
Isulat ko na lang ang pangalan mo. Bili na rin ako ng raincoat para lahat kumpleto. Mahirap kasi ng ano, kinukulang pa nagsabay-sabay ng gawa yung mga tao. Sabay-sabay na lumabas ng building pagbaha. Talagang kailangan, kailangan. Sukat-sukat tayo para iba kasi ganito, nawawarak na yung ano, cans. Hindi naman ako ang gagamit nito, yung mga kasama ko. Ayos! Ang lusong na sa ulan.
Ito, malaki. Dito kasi nababaka agad yung ano eh. Kilikili. Unang-unang nababak yung sa kilikili. Okay. Sige, kunin ko na yan. Tiklopin mo na yan. Importante yan, magagamit nila mabuti ngayong ano, tagulan. Ay, dito yung singit na to. Dito, kaya yung singit. Para isang ano na lang. Oo. Ah, doon na sa isang plastic. Ganyan. Ganda na rito sa ano, devisoria guys. Luwag-luwag na ng kalsada. Yan yung Tutuban. Kita nyo naman oh. Ganda na ng daloy ng ano, traffic oh. Wala nang mga naka-pisto na mga nagtitinda rito sa ano, kalsada. Dati area na yan, punong-puno yun ng mga ano, paninda. Ayun, ang luwag-luwag na ng ano, daloy ng ano, trapiko. Antay lang ako ng jeep. Uwi na ako ng Espanya. Ito, Cubao. Ah, puno. Antay lang ako ng jeep dito. So, yun guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Ito na yung mga pinamili ko. Antay na lang ako ng jeep. Biyaheng Espanya. Daan pa ako ng U S T. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat. Panonood ng aking mga video.